Magkakalababo pa rito ah. Hmm. Itatakbo din kasing tubig dito eh, no? Siyempre kailangan makapal din eh, no?
Oo, kailangan ma... Pwede medyo dito.
Uy, yan isang magandang buhay mga ka-farmer. Hindi yan ang ating ibibideo kundi ito. Ang ganda na oh. Tuloy ang laban. Sabi ko na, ang laki ng babawasin dito eh. Tinamaan pala yung hose ano? Ay, yung ano, yung tubo. Mapapatungan din naman yan. So, walang problema. Gaya nga nasabi ko nung nakaraan, kami po ay pagka ano, God willing, <laughs> magkaroon ng solar ano. Eh, papalitan ko na ng ano yan. Yung patubig na yan, eh, ano na tayo, yung submersible ang bibilhin ko. Para at least eh, kung may solar eh, makapagpatuloy tayo ng patubig, eh, libreng kuryente na. Pero for the meantime ay uh, taste-taste muna tayo dito. Hmm. Magkakalababo pa rito ah. Hmm. Itatakbo din kasing tubig dito eh, no? Kukuha na lang dyan si Junjun. Hmm. Tapos, ayan. Mel Mel. Ayan na po yung ginagawa din nila. Uusog na talaga. Tatakpan na lang yung box na yan para at least magamit yung flooring ano. Dex lang ang wala ngayon. Tatay Ruming nga andyan, pero si Nikki ayan oh. Medyo malaki din pala yung hinuhukay niya. Hmm. Tapos yung mga gra ang grouting niyan, purong semento. Bubuhos na lang daw. Hmm. May klinga akong.
Kapag pwede na rin eh.
Dali, dali, dali. Ah, nakaya pa pala.
Pwede ito.
Sinara mo na pala ng ano doon. Papayap, sagad na no. Steel matting.
Oo.
Oh, ito na pala oh. Ah, talagang iniscreenan ni Papa Yam ha. Parang kailangan mapinturahan din yan nila, no? Pipinturahan din dapat, no? Para walang kalawang na. Hindi ba i-welding yan? I-welding? Hmm, ito yung mga sobra. Pero ay, dami pa palang sobra, oh. Bububong na naman tayo niyan dito. Tibay naman. Tapos ito, papagawa si Papa Yam ng uh, bakal na maanuhan mo, matatapak-tapakan mo na lang yung para ito maayos na. Andito na yung mga ano niya. Pwede rin itong lagyan ng ano ba? Lagyan ng dingding dito kung just in case na nagtatrabaho, parang hindi pwede. May hito daw dito eh. Malaki na. Para pag kukuha ka nga naman ng duhat, o pupunta ka na lang sa bubong. Oh. Subukan ko na magpa-spray pagka nag uh, namulaklak na tapos may maliliit ng ano, bunga. Kasi nung nakaraan ang dami sanang bulaklak. Pero marami pong sumira, insekto. Sayang naman.
Hmm, yun pala may welding na ni Nelnel eh. Ah, busy siya dito eh. Kung naandun sana siya sa kabila, marami, marami-rami nang nagawa doon sa loft.
Kay Jennifer.
Parang kulang pa po yata yung isang truck na ano, ano, na buhangin.
Alin?
Siyempre kailangan makapal din eh, no?
Oo, kailangan ma ano talaga. Pwede medyo dito, yan, matibay yan.
Ha? Karakal. Ay pare. Dito sobrang agami na mga permi.
Wow!
Hmm, agami na makapal naman ng kaya no.
Magpapahalo ka na ba?
Opo.
<laughs> Mini lababo. Sayang ito ah. Ako, delikado. Delikado yung wire ni Rambo dito ah. Sa internet niya, no? Pag nadali ito, yari yan. Nakalusot pala doon, no? Kailangan ma, ano.
Ang lababo.
Buhos muna bago patong.
Ha? Paano to?
Yan kuya, gilid na lang yan.
Ah. Ito, pinatong mo na lang muna ito.
Opo. Tapos kuya, buhos sa gilid yan. Yung buhos.
Oh, bali. Ah, sa, ano na siya?
Okay, drop na siya.
Ano na siya? Ah, wala nang stainless ano?
Wala na po.
Semento na. Oh.
Tiles na lang yan. Buhos.
Ay, di na tiles.
<laughs>
Bagay, mga tira-tira.
Opo, kuya, no? Ang dami
Daming tira-tira eh. Ang maganda niyan.
C R kuya, opo.
Ayun na nga eh, magpapalagay daw si Bebe dito.
Doon kuya, nasa baba.
Pwede din. Meron nga nagsabi sa ilalim ng ano, kaya lang hindi masisira yung ano no?
Saan po?
Hagdanan. Liit naman.
Sa, ah, sa ilalim po ng hagdan?
Oo, hindi kaya.
Maliit naman po.
Maliit, oo. Dito na siguro.
Okay po.
Pinaka the best na dito.
Negro.
Pag nausog na yung ano, nausog yung itong ano ni Papa Yam, makikita na yung luwag dyan. Pwede na dyan maglagay. Mga bisita. Oh, pinabayaan niya yung short ni Esong. Na may tag price pa pala.
May fresh pa yan, kuya.
Mahal naman. thirty-four pesos. Ayan na oh. Tapos na naman ang isang layer. Ah. Paano ang ano niyan? Ang
Butas dito.
saan kaya tata yung
Gripo kuya.
oo, hindi yung ano, yung oo.
Water drain niya kuya. Yan yun kuya, tapos okay doon.
Doon na.
Papunta doon kuya. Tapos mag ano sa ano dito manual kuya. Para sa C R, dugtong naman doon papunta doon yung ano, pinaka main. Doon sa ano. Tapos
Di, pero yung ano daw, yung pag nagkabit ng C R dyan, may sarili ng Poso Negro, hindi na pwedeng ano.
opo. Pwede yung kuya, basta sa bayan. Ka-flooring yung Poso Negro sa taas yung C R. Diretso butas na lang.
Oh, kagaya nung ano, kagaya nung dating mga conventional lang ano.
Opo.
Mababa lang, maliit lang na hukay para kaagad na pupuno. Tatanggalin na lang kaagad natin. <laughs> Tatawagin natin si Malabanan. Ah. Busy si Papa, yan ang ginagawa niya doon.
Yung cabinet ata kuya.
Ah, gumagawa ng cabinet.
Pip, pip. Busy si Papa yan, gumagawa ng cabinet pala. Yun naman pala eh. Dahil pa natin kahoy oh. Kaya lang. Yan naman kasi sa mga project ni Papa Yam yan, kaya ayoko na din galawin yan. Mga maraming magpapagawa sa kanya. At least merong ano ba? Kamatis oh. Ganon. Hmm. Busy si Nel Nellers ah. Natawag ka na. Hindi ba parang maha sa bagay? Dami pa palang lupa dito, no? Na nasobrahan yung ano natin. Yung galing dito. Mainit mag ano dito. Open lang siya. No?
Opo.
Open lang. Hukay-hukay na naman. Tatay Ruming. At least malapit na. Tata, lilipat naman yung lupa na yan. Tutulak na lang yan. Babalibag. Siksik din ah. Yung iba di, galing ng fish pan to, no?
Okay.
Oo, yung dito. Yan oh, dyan. Pinang ano. Okay.
Ilang araw pa bago eleksyon? Ang ingay ng ba?
Ang last na lang kuya, twenty.
Ang ingay ng baryo.
Hanggang Sabado pa.
Next Saturday pa.
Lunes, ano na kuya?
Eleksyon. Tapos ang kampanya hanggang
Election na. Last na lang kuya, sa Sabado.
kailang Sabado?
Sa twenty.
Ah, itong Sabado na po na ito? Kon konti na lang pala, kaya puspusan na pala, no?
Last na lang yun. <laughs> Kaya maingay sa barrio.
Yep. House to house. Dalawang linggo lang ang binigay yatang ano, ten days, ano lang, campaign.
ten days lang.
Sayang ang tarpaulin.
<laughs>
Sana kahit talo, tang magtanggal ng tarpaulin, ano?
Mm.
<laughs> Yung iba kasi pag natalo, wala na. Bahala na yung magpapatanggal yung nanalo, ano? Dati sa Maynila, di ba?
Inalis.
Yung eleksyon ng ano, ng national. Yung problema, yung ano, yung mga naiwan na tarpaulin.
Tarpaulin. Yung naiwan na kuya.
Dami. Seryoso si Nelnel, ah. Bukas ito naman po ang titirahin, ano?
Oo. Kuya.
Ano, tapos nagdidingding na tayo mga ka-farmer, ayan ha. Oh.
Kuya.
Paronda tayo. May kanker si ano, Stop Van Rit ko, yung favorite. Napaumpisa pa lang, titirahin ko na nga ng gamot yan. Ito matatanggal tong sangang to. Mm. Ihawan dito na yan. Pipinturahan natin ng ano to. Pipinturahan uli natin ang uh, high temp, pang high temperature. Tapos yung ah, pakita ko lang po sa inyo. Ito ay papatanggal ko na itong Masyado malapit kasi. Ang ano dyan, yung nilagay ni Junjun, papatanggal na natin yan. Lalagyan na lang ng lupa yan hanggang dito. Para medyo mataas yung ano, inihaw. Kasi pagka ano, masusunog agad. Lalo na yung mga manok. Medyo mahirap lutuin yan, matagal. Hindi po pwedeng uh, high fa-, ano, high heat. Nasusunog agad tapos dugo-dugo yung ano, yung uh, loob. Dami ng alaga ni Dodong dito. <laughs> Diyan na pala siya natutulog eh. Ayaw niya din kasi sa baryo. Maingay daw. Mas gusto niya dito tahimik. Dito na pala natutulog yan ano.
Okay.
Dodong.
Dito sa kwarto to.
Tahimik dyan ano.
May aircon naman eh.
Naka-air, naka-aircon pa ano.
Ginagamit. Ayun. Oh.
Uh-huh. Ah, tapos na naman ang araw oh. Ito matatabunan na itong mga pinagsunugan na yan. Parang pinakaano lang naman. Harang lang talaga siya. Hindi naman kinakatibay ni Papa yan. Sagad na daw to? Hanggang dito na?
Hindi ko yan lagi.
Bubong? Ah, okay.
Hindi gamitan mo na ito.
Mahaba na rin naman ah.
Ano?
Ang ganda eh, sagad na dito.
Hindi.
Bagay, ito na yung, yung ginawa niya kasing poste, yung pinakaano na din oh.
Tutukan ka na.
Hindi na bibigyan.
Ano ba yun? Baboy na ba yun? Oo, baboy na eh. Baboy. Ayun, mga ka-farmer, baboy. Kaya ulit tayo. Ayan mga ka-farmer, di na ako nakapag-vlog uh, <laughs> ano. Medyo late na tayo nag-start kasi. So ayan, ah, uh, Tatay Ruming ay uh, siguro hanggang Sabado pa ito. Ilang ano ba? Ay hindi, mga ilang araw na lang yan. Siguro mga tatlong araw sabihin na natin ano. So may tatlong araw pa. So ayan, at eto, inuunti-unti ni Papa Yam. Mukhang uh, tis, mas liliwanag dito ano. Usog. Yun na lang yung uh, Ano, bathroom, yung toilet po. Sa kaya ilalagay ano. Kasi dito may nagsabi nga dito, sabi nga ni Bebe, may nag ano kaya lang po. Masikip yan, maliit. Maliit masyado. <laughs> Tsaka papangit yung ano design. Lalayo na lang natin. Baka doon sa may tapat ng malapit doon sa barracks ni Papa Yam, doon na lang. Kasi wala naman tatama ang ugat. Dito kasi sa may mangga, hindi po pwedeng idikit gawa nung may ugat pong tatamaan. Kung doon sa baba, baka makalusot na. Doon na tayo maglalagay ng ano. Pwede na yun. At least uh, pagka may nagkakainan dito, doon na ang takbo. So ayan ha, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay.